Yun, no? Tara guys, at uh, magandang umaga, magandang hapon sa lahat. Ngayon ay titestingin po natin ang uh, makabagong promo ng Starlink. Kung uh, makakapag-play ba siya ng YouTube, makakapag-play ba ng Facebook. Uh, ito po ang uh, bagong promo ng uh, Starlink. Uh, syempre sa mga bago dyan, huwag po natin kalimutan i-like at i-share ang ating uh, video na to, ang makabagong Starlink uh, promo na pwedeng gamitin sa isang buwan. Yan, yan ang bago niya. Yan na, shout out kay Sir Mandia. Ayan, no. Play natin ba? Kung kayanin niya mag-play. Search tayo ba? Search tayo. Ayan. Kung gaano siya kabilis mag-play ang ating uh, dito siya sa balita, balita, balita. Kung makapag-play siya kahit paano. Ayan. Mm, hintay-hintay lang. Makapag-play rin yan. Ganto kabilis, guys. Ayan, nag-play na.
Listen, paying sixteen ninety-nine a month for a streaming app and eleven ninety-nine a month for a music app and fourteen ninety-nine.
Ito ang makabagong promo. Ah. Habang waiting uh, promo.
This is Philippine Coast Guard.
Ayan, medyo buffer siya. Buffer, buffer. Buffer, buffer. Pero okay na yan. Yun, medyo talagang mahina. Ang, uh, pero
There was a ballot that was rejected first.
Live mula sa G M A Network Center,
bawasan natin ang quality. one forty-four. One.
ito ang twenty-four Oras.
twenty-four Oras.
Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Trahedya ang sinapit ng labing apat na trabahador pa Nueva Ecija nang madisgrasya ang sinasakyan.
Try natin. Try natin to.
Napansin ko po talaga, there were about twelve or thirteen pages containing about twenty-eight blanks.